Kahit nga yung mga visitor centers natin na gawa ng mga local government, kung minsan parang nakakalungkot tignan eh. Kasi hindi rin magaganda ang mga designs, no?
Sobra.
So, oo, di ba?
Mm.
So, it's ano, I think we need to start uh, requiring professionals. And when I talk about professionals, ito lang, landscape architect talaga kasi syempre, uh, may mga engineers tayo, hindi naman sa kanila yung design, no? And uh, I know that in many local governments, uh, engineers lang ang gumagawa ng mga infrastructure projects, no? Hindi sinasamahan ng mga arkitekto. No? So napaka-importante na, you know, we need to delineate the work of engineers and architects, no? Uh, architects uh, and landscape architects, magkaiba rin po yung dalawang yun, no?
Hmm.
Uh, they're the ones responsible for the design, no? Uh, at yung mga civil engineers natin, sila naman yung nagsisigurado na, na, na structurally sound yung mga gagawing mga infrastructure, no?
Hmm.
So I, I think uh, kailangan talagang stress dito sa mga local government at sa mga private stakeholders na kaya nandiyan ang mga arkitekto at nandiyan ang mga landscape architect para masigurado nga, oo.
Imagine, Sir Ivan, imagine mo, no, ilagay yan sa gitna ng Paris. <laughs> O ilagay mo sa Amsterdam.
<chuckles>
Yung gano'ng klase.
Oh.
Pero hindi, hindi lang,
O lagay mo sa bato, sa mga, ano, di ba, Luxembourg. Lagay mo yung mga UNESCO World.
Oo. <laughs>
Bigyan mo ng ano, purple na pader na ano, na may mga yero na, ah, oh my God.
Oh. Oh.
Feeling ko baka, ano to, may makulong, di ba, or something.
<chuckles> Mga kapatid na nakikinig sa atin sa ninety-two point three Radio five True F M, kausap po natin si Sir Ivan Anthony Henares.
yeah, it's, it's,
Siya po ang Secretary General ng UNESCO ng Philippine National Commission. Ah, nagtuturoan po sila, sir, no? May nagsasabi na, oh, hindi namin alam, may temporary closure order pala. Tapos, oh, bakit dumaan naman kami sa tamang proseso pero wala palang E C C. Ang daming, ano, ah, kumbaga, misunderstandings or, or na-bypass.
Na-bypass.
So, sino ba dapat o anong office dapat ang nag-check na kumpleto ang requirements bago magbigay ng go signal talaga? Kasi na-bash din yung governor, pero kanina you said dapat yung Sagbayan mayor, check na niya lahat.
yeah, I, I, I don't think the governor was involved in the approvals for this because this is something na at the municipal level, ano. Um, alam nyo, that's indicative of a problem all over the Philippines na hindi talaga nasusunod ang mga comprehensive land use plan, di ba? Uh, may mga may mga restrictions kasi in some places, especially yung mga heritage areas and natural uh, areas that are protected. Hindi nasusundan yan kasi kapag ka kumukuha ka ng exemption sa sa municipal council or sa city council, di ba? Ang daling ano eh, daling mapalitan yung ano eh, yung yung mga regulations na ganyan. So, it's really inco- nasa ano yan eh, nasa level talaga yan ng local uh, government from the, mun- the, the, the municipalities and the cities doon sa kanilang mga building officials na nag-approve ng mga ano.
Nako, baka mamaya pag bumoto tayo, dapat i-take into consideration na natin kung may taste ba. <laughs> May taste ba kayo?
Akala.
Nako, y- yun na nga eh, baka How do you how do you determine taste, di ba?
Oh my gosh, baka lagyan kung ano-anong font yan, ah, yung mga sign diyan, nakakaloka.
Kanya-kanya tayo ng taste.
Di ko
Yeah.
Baka Comic Sans ang gamitin nila, nako.
kinakaya. Oo, Comic Sans 'no?
<laughs>
<laughs>
Di hindi ko kinakaya, sorry, sorry.
Yeah.
Oo, it's it's ano, I think I think we need to start ano, professionalizing yung mga designs, even yung mga billboards, no? Ah, yung mga
Dapat may taste seminar. <laughs> Aesthetic seminar.
Oo nga eh, na pero I I I think oo,
'Di ba kasi kung oo, yung ibang lugar kaya nilang gawin 'yan, 'di ba? Na talagang coherent yung itsura man lang, may respeto sa kultura, may respeto sa ganda nung nung natural na resources nung bansa.
Mm.
Kaya din natin 'yan. Anti-tacky law. <laughs> Sorry, I'm so
oo nga,
<laughs>
sorry.
anti-tacky. Actually, to be honest, we should have design guidelines uh, for our protected areas, no? So, for example, gagawa ka ng o gagawa ka ng visitor center, hindi lang yung magtatayo ka ng four walls and a roof na ang pangit-pangit tignan, eh, ganyan.
Yeah. It's twenty twenty-four.